Uh, magandang araw po mga idol. Kaya ngayon po may ginagawa po tayo dito ngayon na Honda City na two thousand seventeen model. Papakita ko po sa inyo kung paano po ang pagtanggal ng handle ng Honda City na ito. Ayan, kung makikita niyo po mga idol, ito po ay nakatakip ng sidings. Ngayon po, aalisin po muna natin ang sidings na ito. Ayan po, nakikita niyo po ito mga idol, itong rubber na ito na bilog. Uh, aalisin po muna natin yan. Kaya may, may makikita po kayong tornilyo dito. Pero hindi lang po yan mga idol dahil meron pa po tayong aalisin dito sa loob. Kaya kailangan alisin po muna natin itong sidings niya. Ayan, tapos ito po, uh, may cover po yan. Kailangan po alisin natin ito dahil may uh, metal screw po, naka metal screw po ang loob nito. Yeah. Ayan, alisin muna natin ito, ang dalawang ito. Ayan, natanggal na po natin mga idol. Ito naman ang susunod natin tatanggalin. Kasi mayroon po itong metal screw sa loob para matanggal natin itong sidings. Medyo alalay lang at dahil delikado, dahil manipis lang ang plastic na ito. Uh, pipigain lang po natin ang pin na ito na maliit. Saka natin bubunutin. Ayan. Tapos makikita niyo po mga idol yan, may isang metal screw dyan para po ay matanggal natin yung sidings na ito. Para makita natin yung loob ng handle kasi mayroon pa pong isang tornilyo na gis dyan sa loob. Ayan, yung cable po na ito mga idol ay dito po ay nakakonect. Ayan, makikita niyo po mga idol yung isang torn-, uh, tornilyo na ito. Ayan, gis po ang size niyan. Ngayon, tatanggalin po natin ito. Kailangan natin ng gis na socket. Ayan, ito po yung gamit natin. Hindi katulad po kasi ng mga Toyota, napakadali lang tatanggalin. Itong mga Honda medyo may kahirapan. Ayan.
Tapos, tapos ito naman mga idol yung isa pa. Alisin natin. Ah, tigas. Masyadong mahigpit. Ayan, dahil natanggal na po natin mga idol yung tornilyo na G's. Ito naman po ang alisin natin. Para po ay hugutin na lang natin. Pwede din po sana kahit di natin tatanggalin to. Kailangan matigas yung stick niya. Yung stick niya kasi nakakawit ng ganyan. Nakatusok po sa butas ng handle. Gagamit lang po tayo ng ayan, bulaklak. Bulaklak. Ayan, mahirap po yung mga ganitong uh, unit mga idol, yung mga Honda. Hindi katulad ng Toyota, napakadali lang tatanggalin yung mga handle niyan. Ayan, saka natin tatanggalin yung ito, yan. Bumaba na yung pinakalock niya. Ito yung pinaka-release ng salamin mga idol yan. Ayan, natanggal na po natin mga ito mga idol. Ngayon may, may stopper pa po ito na bakal. Ayan. Hmm. Aalisin pa po natin yan. Ayan, ito yung pinaka-stopper niya mga idol na tinanggalan natin ng gis dito. Ayan, ngayon pwede na po natin bunutin yung handle natin. Kita niyo mga idol, napakahirap no. Ang dami natin kailangan tanggalin. Ayan, ganito katindi ang mga Honda. Ayan, napakahirap mga idol. Mga, ito mga idol, may, hindi ko nabunot, medyo matigas siya. Ayan mga idol, makita nyo. Kaya hindi natin tinanggal dito, matigas. Kaya binunot na lang natin siya doon sa kumakagat na lock. Ayan. Ayan, ganyan lang po mga idol ang pagtatanggal ng handle ng Honda City na two thousand seventeen model.